Ano na? Bibilisan mo naman. Ano yung regalo?
Smiley, ako. Ako yung best present mo.
Okay, Diana. Ako rin yung best present mo. Kaso binigyan kita ng hikaw, di ba?
Okay, Smiley. Alam ko noon mo pa pinapangarap yung motorbike. So, eto na.
Diana, ano naman itong nasa envelope? Love letter?
Buksan mo na lang. Nat, ano sa tingin mo? Kung isusuot ko tong choker, tapos ilalagay ko lahat tong makikintab, sa tingin mo okay lang o OA na? Diana, masyado nang makintab yan. Hindi ko pa nagagawa yung math. Pakokopyahin mo ba ako? Nagawa mo na ba yung sayo? Oo nga, masyado nang makintab. Sige, hindi ko na ilalagay tong mga to. Alam mo, Nat, wala ako sa mood mag-lesson ngayon. Hindi ko pa nagawa yung math. Alam mo ba, may date kami ni Smiley. May regalo daw siya sa akin para sa New Year. Ang sweet, di ba? Oo, Diana, ang sweet. Pero hindi maganda na hindi tayo ready para sa lesson natin. Hindi tayo bibigyan ng magandang grades ni Teacher Mike. Ano ba yan? Paano ba gawin to? Search ko nga. Nat, tingnan mo. Ang cute. Alam mo, importante yung pag-aaral sa akin, pero hindi ko naman gagawing last yung relationship namin ni Smiley, no? Isusulat ko muna to sa diary ko. Dear Diary, may regalo daw si Smiley sa akin para sa New Year. The best talaga siya. Alam mo, Diana, sa totoo lang, wala akong pakialam sa mga relationship mo. Basta, wag mo akong istorbohin. Gagawin ko yung math. Sana lang, tama yung mga answers ko.
Okay, sige bata. Lalabanan kita sa game na to. Walang makakatalo sa akin dito sa buong school. Kahit ikaw pa. Okay, game na. Ano, ready ka na? Okay, game na. O ano, 2-0. Talo ka na naman. Wala kang kwenta. Oo, ginagalit ako ng bata. Guys, di nyo ba napapansin? Masyado akong gwapo ngayon. Okay. Anyway, ang importante ngayon, mabigay ko tong regalo kay Diana. Magiging masaya siya. Sinong panalo? Ako. Sinong talo? Ikaw. Ako ang champion. Uy bata, saan ka pupunta? Isa pang game. Tara, pustahan naman. Isa pang game? Para saan? Eh lagi ka naman talo eh. Walang challenge. Sabi ng isa pang game eh. Gusto kitang talunin. Isa pang game. O sige, isa pang game ha. Pero pustahan talaga ha. Ako magsasabi kung anong pusta, okay? Guys, ang gugulo nyo. Di ba kayo nagsasawa sa game na yan? Alam mo Max, huwag mong lalabanan to pag natalo yung pikon. Okay, yung matalo, susundin yung sasabihin ng mananalo ha. Oo na, bilis na. Humanda ka na. Sigurado matatalo na kita ngayon. Tingnan lang natin oh. Pero Max, mukhang wala kang binatbat ah. Alam mo pag natalo ka, didilaan mo yung sapatos niya. Sigurado yun. Kilala ko to eh. Kung matatalo ko.
Hi guys! Kumusta? Shenya, sino yung sayo? Basta't ako kay Timur. Kay Max.
Doon ka nga. Huwag mo nga akong hahawakan.
Smiley naman, magkaibigan tayo, di ba?
Hindi tayo magkaibigan. Karibal ka ng girlfriend ko. Blandy, huwag kang magulo. Kailangan manalo ko. Pare, wala na talaga. Ang bobo ko. Ang tanga ko. Pare, hindi ka naman tanga. Eh, hindi mo naman alam na maghahanda ng regalo si Smiley 2 weeks bago New Year eh.
Oo.
Ano, Yana? Tutulungan ba natin si Dima? Ihahanap natin siya ng girlfriend para makalimutan niya si Diana. Wala akong pakialam sa kanya, pero para hindi ko na lang makita yung mukha ni Diana sa shower, okay, payag ako. Ihanap natin siya. Sandali, isang shower lang yung ginagamit niyo?
Oo, imaginein mo.
Hindi ko kailangan ng girlfriend.
Oo, hindi niya kailangan yun.
Ano sabi mo? Gusto mo pagsabi ko kung ano nakalagay sa sink sa may shower natin, ha?
Anong nasa shower?
Wag, Dima, wag mong ipagsabi. O sige, wala nang girlfriends. Ah, alam ko na, may idea ako.
Hoy mga daga, hindi ko kailangan ng tulong nyo. Kaya pwede ba? Pabayaan nyo ako dito.
Oo nga, girls, huwag niyo nang inisin yung best friend ko. Hindi niyo ba nakikita? Malungkot siya.
Eh ano naman kung mga daga kami? Magaganda naman kami tsaka matatalino, di ba?
Kung ayaw mo yung tulong namin, edi dito ka na lang, magmukmuk ka na lang kasama ng helmet mo.
Yana, anong ginagawa mo dito, ha?
Paalis na ako, Teacher Mike.
Leila, dito ka lang.
Teacher Mike, aalis na din ako.
Dima, huwag ka na malungkot.
O guys, nag-test na ba kayo?
Teacher Mike, di kami nag-test. May problema yung best friend ko eh. Malungkot siya.
Teacher Mike, wala ako sa mood para mag-take ng test. Si Smiley, i-date si Diana, tapos bibigyan siya ng regalo para sa New Year.
Teacher Mike, nababaliw na siya.
Isa akong talunan. Gusto ko si Diana. Hi guys, mahirap talaga yan kung pag-ibig ang problema mo sa buhay. Dima, ano pang ginagawa mo dyan? Puntahan mo na si Diana, paglaban mo yung pag-ibig mo. Seryoso, Teacher Mike? Hayaan mo ako mag-skip ng lesson para mapaglaban yung pag-ibig ko. Seryoso?
Teacher Mike, best friend ko siya. Sasamahan ko siya.
Hey, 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 bago ang lahat, magte-test muna kayo. Maupo kayo dyan. Walang aalis.
Teacher Mike, di ka ba naaawa sa kanya?
Nakakainis, bagsak ako.
Kami din.
Di ba sinabi ko sa inyo kahapon, umuwi na tayo para mag-review. O ayan, tingnan nyo anong nangyari. Kasalanan nyo to, puro kayo party.
Ano sabi mo, Julie? Kasalanan ko. Eh ayaw mo akong pauwiin. Sabi mo may multo sa ilalim ng kama mo. Eh baliw ka pala eh. Naniwala ka naman sa kanya.
Hoy Kilay, ano bang magagawa niya?
Para kayong mga bata, naniniwala kayo sa multo? Hoy Patrick, Gigi, kunin nyo na tong cocktail nyo. Tapos na, kunin nyo na dito.
Ano, Ice? Hindi mo ba isi-serve dito?
Ice, ikaw magdala dito.
Guys, hindi. Kung wala akong tips, hindi ako magsiserve. Kunin nyo na to, kundi tatapon ko to. Bilisan nyo na.
Mukhang pera! Patrick, kunin mo na nga yung orders natin.
Okay, Ice, huwag mo muna tatapon. Kukunin ko na.
Ice, tatlo nga ang New Year's cocktail. Maglilibre ako ngayon. Kapag nakita ni Diana tong regalo ko, magiging masaya yun. Pare, ibibigay mo ba yung regalo sa harap ng mga tao?
Oo,
Para mainggit sila. Para makita nila anong klaseng boyfriend ako. Alam mo, Smiley, makinig ka sa akin. Ibigay mo yung regalo kapag kayo lang dalawa para maging romantic. Huy bata, wag mo akong turuan. Regalo ko to, ako masusunod.
Hi, Smiley! Hello, Ice! Nakita mo ba yung mga sparkles?
Oo, ang cool. Lalo ka naging cute.
Smiley, akin ba yan?
Oo, Diana, para sa'yo yan.
Smiley, eto ba yung iniisip ko?
Siyempre naman, babe.
Patrick, tingnan mo! Binigyan na ni Smiley ng regalo si Diana. Eh yung akin, nasaan na yung regalo mo?
Nasa ilalim ng Christmas tree.
Anong Christmas tree? Eh wala naman kaming Christmas tree sa bahay.
Gigi, sa ilalim ng Christmas tree ko.
Patrick, huwag ka nga magsinungaling. Wala naman ako nakitang Christmas tree sa bahay niyo kanina.
Ano ka ba, Gigi? Hindi naman sa bahay ko eh.
Eh saan?
Gigi, sa city center, sa pinakamalaking Christmas tree.
Patrick, niloloko mo ba ako, ha? Okay, bukas, kailangan ko yung Regalo!
Smiley, thank you. The best ka talaga. Ang mahal siguro ng ginastos mo.
Hoy Max, anong ginagawa mo? Sinisilipan mo si Diana? Hindi. Hindi, no? Hindi. Akala mo ha, isusumbong kita kay Smiley. Ano ka ba bata? Ang tinitignan ko yung sapatos nila. Ang ganda ng mga sapatos oh. Grabe ka naman. Hoy Max, foul na yung ginagawa mo. Nakita ko, sinisilip mo yung puwet ni Diana. Ano ba yung pinagsasabi mo dyan? Tumigil ka nga. Nat, eto yung regalo ko sa'yo.
Ice, seryoso? Bibigyan mo ako ng candies? Ito yung regalo mo sa akin? Akala ko pa naman bibigyan mo ako ng alahas, ng singsing. Oh, sa'yo na to. Kainin mo.
Bakit naman Nat? Ayaw mo yung regalo ko sa'yo? Ayaw mo ng candies?
Thank you na lang, Ice. Ayoko yan.
Green, nagbibiro ka ba? Kanina pa tayo dito. Tatlong lesson na yung na-miss natin.
<laughs> Ayoko, nahihiya ako sa boses ko.
Lumabas na tayo. Eh di wag mo silang kausapin. Huwag ka magsalita para walang makarinig ng boses mo.
Karina, nandun si Dima. Maririnig niya yung boses ko. Baka ma-turn off siya sa akin.
Eh di dito ka na lang. Basta ako aalis. Gutom na gutom na ako.
Huwag mo akong iwan. Karina! Karina!
Alam mo, Green, yung boses mo nakakatakot. Parang witch.
Karina, bili mo ako ng lollipop.
Alam mong gawin mo, lumabas ka dyan. Ikaw yung bumili ng lollipop mo.
Karina, please naman.
Green, wala akong pera.
Eto, may pera ako. Ibili mo na ako.
Bakit ba gusto mo ng lollipop? Makakatulong ba yan sa boses mo?
Kapag sinipsip ko yung lollipop, babalik yung boses ko.
Alam mo, Green, ang dami mong problema.
Alam mo, dahil to dun sa birthday party na pinuntahan namin. Ay, ang sakit.
Dima, pare, relax ka lang. Magiging okay ang lahat. Girls, ayoko to. Hindi ako sasama.
Oo, Dima, sasama ka.
Oo, Dima, sasama ka.
Bakit pa bangong pambabae nilagay nyo? Ang dami pa naman.
Kulang pa.
Okay girls, tama na. Tama na. Pare, kunin mo na to. Ang importante, tandaan mo, maging confident ka.
Basta kasama kami ni Dima, magagawa niya.
Tama yan, Dima. Good decision. Okay yan.
O pare, good luck sa'yo ha. Kayang-kaya mo yan. Good luck.
Well, hindi namin kailangan ng good luck.
Well, hindi namin kailangan ng good luck.
Girls, tayo yung pinakamaganda dito sa school. Siyempre naman, yung pinakamaganda. Confident pa. Lahat ng boys dito sa school mai-in love sa atin. Tama ka.
Tama ka.
Ano yung naamoy kong mabaho?
Eh, pinaliguan niyo ako ng pabangong pambabae.
Dima, hindi ikaw yon. Amoy yun ng mga palaka. Masyadong bilib sa sarili.
Hi, Kev!
Stella, bye!
Girls, akala ko ba lahat ng boys mai-in love sa atin?
Stella, maghintay ka lang.
Bukas magme-makeup tayo ng maayos, tapos aayusin natin yung mga buhok natin. Oo, akong magme-makeup sa'yo. Gusto mo? Girls, alam niyo ba kung anong gagawin ko mamaya buong gabi? Tatawagan ko ng tatawagan si Max para sagutin niya ako. Umaasa ka na sasagutin ka niya sa telephone.
Umaasa ka na sasagutin ka niya sa telephone.
<laughs>
<laughs> Diana! Diana! Saan ka pupunta? Akala ko ba mamamasyal tayo pagkatapos ng school? Bakit iniiwan mo ako?
Nat, nakita mo ba? Binigyan ako ni Smiley ng regalo para sa New Year. Meron din akong regalo sa kanya, pero nasa bahay. Kaya uuwi muna kami. Bukas na lang tayo.
Okay, Nat. Bukas na lang.
Diana, ano bang regalo ni Smiley sa'yo?
Ano ka ba, Nat? Bakit interesado ka sa regalo ko?
Smiley, ano ba? Relax lang. Nat, binigyan niya ako ng alahas. Diana, buti ka pa. Ako, tanungin mo kung anong binigay ni Ice. Candies! Ano ako, bata? Nat, ang importante, binigyan kanya ng regalo. Okay naman yung mga candies, diba? Ang sweet.
Diana!
Okay, Nat, bukas na lang tayo magkita. Bye! Love you! Diana, bukas ha! Mamamasyal tayo. Nakakainis naman. Siya may regalo, alahas, ako candies. <laughs> Yana, tama na. Ano ba? Ang dami mo nang nakain. Nasaan na ba sila? Ang tagal. Naiinip na ako.
Leila, bigyan mo naman ako.
O sige na, basta, wag mong ubusin ha.
Girls, kinakabahan ako. Parang di ko kaya gawin to.
Dima, relax ka lang. O ito, regalo. Ibigay mo kay Diana.
Girls, ano to? Alam nyo, hindi regalo to. Kahihiyan.
Dima, basta, magtiwala ka lang sa amin.
Yan yung gusto ni Diana. Maniwala ka. Alam namin yung gusto niya. Ang sarap talaga nitong gumdrops.
Ang sarap talaga nitong gumdrops.
Eh girls, kapag nagtanong si Diana, paano tayo nakapasok dito? Ano sasabihin natin?
Dima, wag ka na nga magtanong.
Sasabihin natin, Diana, wag mong iwanan yung susi mo sa ilalim ng carpet.
Naku, ayan na sila. Parating na sila. Naku, Dima, huwag kang himatayin. Kaya mo to.
Kasama niyo na naman si Smiley niya.
Kasama niyo na naman si Smiley niya.
Nakakasuka.
Nakakasuka. Bleh.
O Diana, nasa yung regalo ko?
Smiley, sandali lang. Tara, tara. Smiley, magpapalit lang ako ng damit, tapos ibibigay ko na yung regalo mo.
Babe, buksan mo muna yung regalo ko.
Oo, sige. Bubuksan ko na. <gasps> Smiley, eto yung hikaw na gustong-gusto ko. Thank you!
Hikaw yung binigay ni Smiley tapos yung binigay niyo sa akin regalo, basura.
Well, sorry na lang, Dima. Hindi kami gagastos para kay Diana.
Leila, akin na nga yan. Bigyan mo pa ako ng gumdrop.
Smiley, thank you talaga. Alam mo, last year ko pa talaga gusto to.
Diana, nasa naman yung regalo ko?
Smiley, sandali lang. Maghintay ka dito. Magpapalit lang ako ng damit. Wait lang.
Okay, hintayin kita ah.
Oh my God!
Oh my God! Para naman tong teleserye.
Para naman tong teleserye.
Girls, di ko kaya panoorin to. Pinagpapawisan na ako.
Dima!
Dima, huwag mo nga kaming tuluan ng pawis mo.
Oh dear, ibibigay na ni Diana yung regalo niya sa akin.
Tumahimik ka dyan.
Tsaka baka matulog pa ako dito. Kaya mamaya huwag mo kong tatakutin ha.
Dito siya matutulog. Wow!
Talaga? Seryoso sila ha?
Ano? Dito siya matutulog? Nababaliw na siya. Humanda siya sa akin.
Dima, huwag ka maingay.
Dima, huwag ka maingay.
Huwag ka magpakita.
Huwag ka magpakita. Smiley!
Naku, suot ni Diana yung paborito kong turquoise sweater.
Dima, ano ba? Huwag ka maingay.
Dima, relax ka lang dyan.
Oh babe, wow, ang ganda-ganda mo.
Okay, Smiley. Alam ko, noon mo pa gusto ng motorbike. Kaya?
Diana, binili mo akong motorbike? Seryoso ka?
Hindi, ano ka ba? Hindi kita binili ng motorbike.
Girls, magpapakita na ako. Maya-maya magkikiss na yan. Di ko kakayanin yun.
Dima, pasensya.
Dima, pasensya.
Siguro, Diana, laman ng envelope na yan. Susi ng motorbike, no? Tama ako?
Smiley, hindi.
Ano na? Babe, bilisan mo naman. Ano yung regalo?
Smiley, ako. Ako yung best present mo.
Okay, Diana, ako rin yung best present mo. Kaso binigyan kita ng hikaw, di ba?
Okay, Smiley. Alam ko noon mo pa pinapangarap yung motorbike. So, eto na.
Diana, ano naman itong nasa envelope? Love letter?
Buksan mo na lang.
Wow, Diana, pera. Thank you. Okay girls, aalis na lang ako. Hindi naman niya tatanggap itong regalo ko sa kanya eh. Hindi ko na kayang panoorin to.
Dima, maghintay ka lang.
Diana, $300. Thank you talaga.
Smiley, alam ko kulang ka pa ng $300. Kaya ngayon, meron ka na. Mabibili mo na yung motorbike na gusto mo.
Ngayon na, Dima.
Diana, may isa pang New Year present. Ako, si Dima, yung football player. Nakalimutan niyo na ako.
Dima?
Diana! Oo, Diana, ako to. I love you. Tanggapin mo tong maliit na regalo. Sana next year, ako na yung maging boyfriend mo. Ako. Diana, ano to? Bonus present?
Smiley, sandali. Dima, paano ka nakapasok dito?
Diana, kunin mo muna tong regalo.
Huwag ka mag-iiwan ng susi sa ilalim ng carpet. Okay, Diana?
Ah, alam ko na. Kaya pala.
Huy mga daga, makinig kayo. Tapos na yung Year of the Rat. Year of the Cow na, ano ba kayo?
Well, tapos na nga yung Year of the Rat.
Pero kami, hindi matatapos.
Diana, itong regalo ko.
Okay, Dima, akin na yan. Tapos umalis ka na.
Anong regalo? Paalisin mo siya. Lalo na yung dalawang yun, oh.
Okay. Leila, Yana, dalhin niyo na si Dima. Tapos umalis na kayo sa bahay ko, please. Dima, disappointed ako. Hindi ko ina-expect na gagawin mo to. Pumasok ka sa bahay ko.
Pero Diana, I love you. Maniwala ka sa akin. Next year, ako magiging boyfriend mo.
Oo, tutulungan namin siya.
Oh my God.
No way, bro.
Guys, nakita nyo? Muntik nang sirain ni Dima yung date namin ni Smiley. Diba?
Anong muntikan? Sinira na nga niya eh.
Okay, Smiley, relax ka lang. Paalis na rin sila. Matutuloy na rin yung date natin.
Nakita nyo na, hindi niya kinuha yung regalo.
Okay lang yan, Dima. May next time pa naman.
Baka yung next time na yan, hindi na mauulit.
Anong hindi mauulit? Gagawa kami ng paraan.
Alam nyo guys, nag-wish ako na sana okay pa rin kami ni Smiley sa mga susunod na taon. Sana matupad. Like and subscribe to the channel. And wait for new cool episodes. Bye everyone! Bye! And don't forget to hit the bell.
1, 2, 3, action. 1, 2, 3, action.
Smiley! <laughs> Nakalimutan ko.
Girls, ano to? Hindi regalo to. Kahihiyan to. Basura to. Alam mo, Nat. <laughs> Sorry. Ah, game na ba? <laughs> Sorry, sorry. Huy, ikaw na. <laughs> Okay, bata, tatalunin kita. Tingnan lang natin.